Tulong, pre! Ah! Ay, kayo pala kumukuha ng mga
Manguha tayo ng sinturis ngayon. Saan tayo manguha?
Doon, doon, doon. Doon. Meron ba doon?
Baka makita tayo na may-ari.
Ah, hindi, hindi. Yung makarami tayo na. Ano, sigurado ako, panigurado ako, makarami tayo.
Oo, sigurado tayo.
Meron, no? Yeah. Oh, sabi ko sa'yo, meron na, merong sinturis ngayon eh. Ano? Meron, meron, meron. Meron, meron.
Masarap to.
Oh, oh, doon sa likod, sa likod, sa likod, bro.
Ayos. Parang kinuha mo to.
Sa likod, bro, sa likod. Yan oh. Yan oh. Yan oh.
Tali.
Yan oh. Yan oh. Yan, yan. Yan. Ilagay mo lang muna dyan. Yan.
Yes!
Oh, meron pa doon, oh.
Meron pa, meron pa.
Uy, marami!
Ayun.
Ba, Mara.
Marami pa nga nandun oh. Ah, nakita mo, nakita mo. Ano?
Ang dami.
Nakita mo. Yan oh.
Grabe.
Oh. Yan, may ang dami. Yan oh.
Eh, parang iba na ata tong Centauris natin, pare.
Yan oh, yan oh. Yan oh. Ah, parang mapusaw na ata to. Pero ganito talaga kapag tag-araw. Nag-iiba ang kulay ng sinturis natin dito. Ano, ano na natin? Baka makita tayo ng may-ari.
Bilisan natin, baka
Diyan ba? Nandyan? Wala, wala.
maabutan tayo. Bilis mo. Wala, wala, wala.
Look out ka, look out.
Ah, look out ka, boy. Look out ka.
Parang wala naman. Sige, bilis. Pero bilis, bilis mo lang.
Tagal mo, tagal mo sa... Diyan, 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 diyan. Wala, wala. Hindi ba? Marami doon, marami doon.
Ayun pa, ayun pa, ayun pa, ayun pa.
Meron pa, meron pa. Meron pa.
Wow.
Mayroon pa, meron pa.
Meron pa, mga...
Malinaw, malinaw. Dahil mo, baka makita tayo ng...
Ang ganda ng sinturis. Siguradong masarap to.
Dandahanan mo, Kol.
Dito, dito. Ayan o.
Huwag kayong maingay.
Cool.
Ay, meron pa dito, meron pa dito. <laughs> Ay, malinaw-linaw talaga ito. Ba't ganito ito? Ba't ganito, oh?
Tag-init kasi, tag-init, tag-init.
Nag-init ngayon. Sakto-sakto, pinagpapawisan na ako.
Sakto.
Oh!
Sarap niyang laman na yan. Sigurado matamis yan.
Oh, what? Matamis to.
Matamis, matamis.
Tingnan mo kung bakit pa kay baka may
Dalhin mo na dito, Kol.
Nandiyan na yung may-ari.
may-ari.
Bilisan mo. Bilisan mo.
Ay, ay, meron pa!
Mga idol, meron.
Meron pa!
Oh, ano?
Grabe.
Dali, dali, dali.
Wow!
Kunin mo!
Meron.
Kunin mo!
Meron.
Kunin mo! Kunin mo!
Kunin mo, Kol!
Kunin mo, pre!
Bilisan niyo, bilisan niyo.
Kunin mo,
Nandiyan
Kol, kunin mo!
pre!
na yung may-ari. Bilisan niyo.
Kunin mo, pre!
Ayan.
Pre! Kunin mo, pre!
Ayan, ayan.
Kunin mo, pre, hanggat hindi pa tayo nakikita, pre!
Ayan mo. Hawakan kita, pre, ha. Baka mahulog ka, pre.
Hawakan mo, hawakan mo. Kina, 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 kina. Wait lang, wait lang. Ayan, ayan. Kunin. Kunin mo, kunin mo, ate.
Yan. Nakarami na, nakarami na, nakarami. Baba na tayo, baba na tayo. Oh, cuts, cuts, cuts mo, cuts, cuts. Dali, dali.
Bilis, bilis. Oh, oh, sige.
Ito, ito, ito.
Ayan. Ayan na. Ayan na. Ayan na.
Wait lang, Kol. Kol! Kol!
Dali! Oh, oh!
Tulong, pre!
Oh, umakyat.
Oh!